Magandang araw mga bata, muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Ang ating asignatura sa araw na ito ay MAPEH. Sa pag-aaralan natin ang tungkol sa musika. Pagkatapos ng aralin ito, inaasahang makikilala mo ang mataas at mababang tono. So bilang panimula mga bata, pagmasdan ninyo ang larawan sa ibaba. Ilang bata ang nakikita ninyo dyan? Very good. So ito ay merong pitong bata. So ano mapapansin ninyo sa mga batang ito? Tama. Sila ay nagsimula sa pinakamababa pataas ng pataas ang mga bata. So tawagin natin halimbawa, kung ikukumpara natin ito sa nota, so ang nota ay nagsimula sa mababa, pataas ng pataas na nota. Okay? Pero bago natin simulan yan mga bata, kilalanin muna natin ano-ano ba yung mga salita o katawagan o simbolo na ating nakikita o na may kaugnayan sa musika. Unahin natin ay staff. Yan. So ano ba ang ibig sabihin ng staff? So ang staff ay binubuo ng limang guhit at apat na, esta- na espasyo. Yan. So ang staff ay limguhit. Sa Tagalog, ito ay limguhit na ang ibig sabihin ay pundasyon ng music o musika kung saan doon nakasulat ang mga nota at iba pang mga simbolo ng musika. Yan, dito isinusulat ang nota at iba pang simbolo na may kaugnayan sa musika. Ang tawag natin mga bata dito ay staff. Ano pa ang simbolo natin kailangan malaman? Ito. Ito mga bata, nakikita ninyo na parang merong na malaking S dito sa staff. So itong simbolo na to, ang tawag natin mga anak ay clef. So ang clef ang nagsisimbolo ng range ng mga tono ng note sa staff. Siya naman, itong clef daw anak, ang nagbibigay ng pangalan sa mga nota dito sa staff. Yan. Okay? So ito ang nagbibigay ng pangalan. Next, ano pa? Yan, pitch name. So ano ba yung pitch name? So mga bata, ang pitch name ay, ito ay ang pagbaba at pagtaas ng tunog. Yan, yan ang kasi ang ating pag-aaralan ngayon. Pagbaba at pagtaas ng tunog. Okay, mga bata. Dito sa staff, so sabi natin, di ba ito yung staff? Ito yung G-clef. Yan. So, ang staff ay may limang guhit at apat na espasyo. So, ito naman yung pitch name. Ang mga letra na nasa limguhit ay E, G, B, D, at saka F. Okay? Ang nasa puwang naman ay F, A, C, at saka E or face. Yan. Okay, so ano ang kaugnayan nito sa ating aralin ng mga anak?
Yan. Sa gawain isa, o gawain pagkatuto bilang dalawa, paghahambingin ninyo ang dalawang nota sa bawat sukat. Okay, paghahambingin natin, ito yung dalawang nota sa bawat sukat. So, ilang sukat meron ng ating staff? Apat na sukat. Okay. So, may nakita kayo, ito yung ating sinasabi kanina na clef, at meron nakita kayo dyan na four fourth. Ano ba kung na yung number na yan? So, ang tawag natin dyan ay palakumpasan. Okay? So, ibig sabihin, ito ay nasa palakumpasang four fourth. Okay, mga bata, balik tayo. So, ito ay paghahambingin natin ang bawat nota dyan sa loob ng bawat sukat. Kung mataas ba o mababa. So, alin ang ating gabay sa pagsasagot? Tingnan natin yung nasa taas. Okay? So, eto, pag nakakita kayo ng nota na nandito to sa ilalim ng unang guhit, eto daw ay re. Okay? Ito ay mi, ito ay so, ito ay la. Okay. So, isusulat ninyo dito sa bawat box ang M T kung ang nota ay sumisimbolo ng mataas na tono. Okay? At M B naman kung sumisimbolo ito ng mababang tono. Okay. So, tingnan natin. Itong unang nota ay nasa ilalim ng unang guhit. So, ito ay mababa. Okay. Yung sumunod na nota, tumaas siya, di ba? Okay. Ilalim ng guhit, nasa guhit na. So, ibig sabihin, tumaas. So, ito ay M T. Yung unang nota, okay, punta na tayo sa number two, mga anak. Nasa mataas na tono. Okay, o nasa taas, okay? Kasi yung sumunod ay nasa guhit. Ito, nasa ikalawang puwang. So, ibig sabihin, ito yung mataas, ito ay mababa. Okay? O, tingnan natin yung number three. Okay, mababa ulit, tapos tumaas. So, ito ay mababang tono, tapos mataas na tono. Okay? Gayon din sa number four. Nasa mababa siyang tono, tapos tumaas na tono. Okay, ganito yung paghahambing ng nota kung nasa mababa o nasa mataas. Okay? Eto. Paano natin malaman yung mataas, mababang tono? Okay, tingnan natin. Pag daw nakakita kayo ng ganito na nota, nasa ikalawang guhit, so yan ay mataas.
Ikalawang espasyo, mas mataas. Siyempre, pataas na yun ng pataas. Okay? Yung nasa unang guhit, mababa. And then, pag nasa ilalim na ng guhit, mas mababa. So, ano, anong gagawin natin dito sa mga, uh, mga nota na to? Inyong isusulat kung uh, eto bang mga nota na ito ay mataas o mababa. Okay? Kaya nyo nang maisulat? O, tingnan natin. Unahin natin ang one to eight. Then, kayo na ang sasagot ng nine to fifteen. Sa number one, yan. So, isusulat natin mas mababa kasi siya nasa ilalim ng unang guhit. So, mas mababa ang nota. Unang guhit, mababa. Ikalawang guhit, mataas. Nasa un-, ikalawang puwang, mas mataas. Okay? Punta tayo sa number five. So, number five, nasa unang guhit, mababa. E, buma, eh, number six, tumaas siya. So, mataas. Number seven, nasa ilalim ng unang guhit, mas mababa. At nasa ikalawang puwang, number eight, mas mataas. Okay, alam niyo na mga bata kung paano ngayon ninyo sasagutan ito at paano niyo babasahin kung itong mga nota na nakalagay sa bawat guhit ay mataas ba o mababa at mas mataas ba o mas mababa. Okay? So, sagutan niyo na ang number nine to fifteen at meron na tayong guide dito na nasagutan sa one to eight. Okay mga bata, sa palagay ko ay lubos nyo nang naintindihan at naunawaan kung papaano binabasa ang nota, kung ito ba'y nasa mataas, mas mataas, mababa o mas mababang tono. Okay mga bata, muli ako'y magpapaalam na at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na aralin. Paalam mga bata!